This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Ayun, magandang mga araw mga kapatid. Welcome and uh, Sunday na ulit, no? After ng church ay uh, nakapag-relax tayo. It's time to serve the Lord. Ano po yung mga um, activities natin itong hapon na ito? Gawin po natin na uh, para yun sa Panginoon. Mga kapatid, naisip mo na ba kung ano ba talaga ang sukatan ng pagiging isang tunay na Kristiyano? Sapat na ba na tayo ay tumatawag sa pangalan ng Panginoon? O mas malalim pa ang ibig sabihin nito? Bilang isang miyembro ng simbahan ni Jesucristo, iniisip natin, pag sinabi kasi ng iba na Kristiyano, ay tumutuon lang sa particular na sekta. Lahat ng naniniwala at sumusunod kay Kristo ang tawag ay mga Kristiyano. Christian or followers or disciples of Christ. Pero yes, alam natin ang ibig sabihin ng salitang Kristiyano. Pero talaga bang disipulo tayo ni Kristo? O sa salita lang natin ginagawa yon? Itong hapon na ito, ito yung ating pag-aaralan ng malalim. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng Kristiyano? Pagiging Kristiyano. Sabi sa Matthew chapter twenty, verses twenty-six hanggang twenty-eight. Sinabi dito ng Panginoon, ngunit ang sino mang ibig maging dakila sa inyo ay magiging lingkod ninyo. At ang sino mang ibig maging una sa inyo ay magiging alipin ninyo. Gaya ng anak ng tao na hindi na parito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kaniyang buhay na pantubos sa marami. Kanina sa aming klase, napakaganda. Kaya gumawa ako nito. Ano yung gift? No, yung topic namin is ano yung gift na natanggap ninyo? Kasi dalawa yun eh. Yung nagbibigay ng regalo at tumatanggap. Ano yung dapat ihanda ng taong nagbibigay ng regalo? Ito ba'y parang wala lang na, ay wala akong pakialam, no? Tulad during Christmas, matanggap mo yung mga sabon, shampoo, di ba? Yung parang hindi pinaghandaan. Or yung gift na kung saan pinag- pinaghandaan mo talaga. Kasi ito yung gusto ng, ng tao na bibigyan mo. Hindi mahal, pero nasa thoughts, no? Na ito'y tunay at uh, ito'y may ano ba, may puwang, may kahulugan.
At yung tao din na tumatanggap, kailangan meron tayong uh, pusong mapasalamat. Pusong na kung saan tuwang-tuwa tayo, di ba? Napakaganda na ikaw yung nagbigay, tapos uh, yung binigyan mo ay tuwang-tuwa. Na kahit na simple lang yung bagay na binigay mo, pero tuwang-tuwa siya. Iba yung pakiramdam. Makita natin yan sa mga tunay na kaibigan o sa mga bata. Yung mga bata, pag bibigyan mo, iba yung tuwa sa kanila. Yung parang para sa kanila malaki na yun. Para sa kanila, sobra-sobra na yun. Yun din yung gusto ng ating Ama sa Langit sa atin. Sabi nga, for God so loved the world. Anong ibinigay ng ating Ama sa Langit? He gave His only begotten Son. Yung bugtong niya na anak. Para ano? Para iligtas tayo sa ating mga kasalanan, sa mga nagawa nating mga um, pagkakamali na kapag tayo magsisi, o tanggapin natin si Kristo sa ating buhay, magsisi tayo at magbago. Matatanggap natin yung buhay na walang hanggan. Diba? Kung tayo susunod, kasi faith with work yan eh. Yung pananampalataya na may gawa. So balikan natin yung Mateo regarding dun sa sinabi ko. Na sino mang ibig dakila, no? Kung sino mang ibig maging dakila, kung gusto yung maging great, maglingkod kayo. Diba? Ayun yung sabi ko eh. Sabi ko, yung Panginoon nga, ibinigay niya yung buhay niya, yung regalo na yun, para paglingkuran tayo. Tayo pa, ang sabi niya, mag-ibigan kayo. Tulad ng pag-ibig niyo sa sarili ninyo. Ito yung greatest commandment of all. Love one another. Diba? Love one another. Magmahalan kayo. So my dear brothers and sisters, dito natin makikita na kung saan yung anak mismo ng Diyos nagparito para maglingkod. Para paglingkuran tayo. Hindi siya nagpumunta dito para maglingkod tayo sa Kanya. Siya yung naglingkod sa atin. Yung pinaka-example doon, yung hinugasan niya yung paa ng mga disipulo niya, yung mga apostles niya. Diba? Galing sila sa ano eh, sa lakad, madumi yun, maraming uh, alikabok. Pero hindi siya nag-atubili. Bilang isang hari, bilang Diyos, hinugasan niya yung mga paa ng tagapaglingkod niya. Para sa kanila, ano yun eh, parang hindi uso yun sa panahon nila. Pero pinakita ni Jesucristo yung tamang paglilingkod. Hindi tayo naglilingkod kasi iba yung pananaw ng tao eh. Pag nasa taas ka, dapat ikaw yung paglingkuran. Pag nasa poder ka, ikaw yung paglingkuran. Dito sa simbahan, tayo ay parating nire-remind na kung sino yung gusto maging dakila, kailangan na siya yung maglingkod. Na kung sino yung gusto maging uh, um, nasa mataas, kailangan maging alipin siya. No? Parang weird eh, no? Oh. Nag, uh, nagsumikap ako sa buhay.
Naging successful ako sa buhay tapos magiging alipin lang ako, maglingkod lang ako. Sabi nga ng Panginoon, much is given, much is required. Kung binigyan ka ng marami ng mga blessing, mas laki, mas malaki yung ine-expect ng Panginoon sa'yo. Diba? Yung last time na natutunan ko, yung mga blessing plan na binibigay sa atin, may ano yun, may kaakibat yun na responsibilidad. The more blessings na tinatanggap mo, the more you give. Blessed are the giver. No? Pinagpapala yung mga taong nagbibigay. Diba? Kaya napakaganda ng topic na ito kasi gusto kong ipaabot na bilang isang pinuno, no, ng uh, simbahan, ng simbahan, kailangan na maglingkod tayo. Hindi na andun lang tayo sa ating comfort zone dahil uh, natatamasa natin yung uh, blessing ng mundo. Wala tayong pakialam sa mga mahihirap. Parang biniblame pa natin sila sa kahirapan nila. Instead na ganun, paglingkuran natin sila. Kung yung mga meron tayo, kung talagang mahal mo yung Diyos, talagang uh, sinasabi mo na the church is true, no? Sige nga, ibahagi mo yung meron ka. Diba, kiniklaim mo na mayaman, bahagi mo nga sa mga kapatid mo na mga mahihirap, na nagdurusa. Kasi minsan, kailangan din maintindihan bakit andito tayo sa mundo. Para tulungan yung Panginoon to bring to pass immortality and eternal life of man. Diba? Para tulungan siya sa kanyang gawaing misyonaryo. Para maramdaman ng iba na mahal sila ng Diyos sa pamamagitan natin. Ako, personally ngayon, yung sahod ko every month is one thousand pesos na lang. Sabi ko, the only thing, kasi sobrang busy ko sa buhay, the only thing na pwede ko pang ibigay sa Panginoon yung time ko. Hindi ko man maibigay sa Panginoon yung, uh, yung pera na ngayon, pero pwede kong ibigay sa Kanya yung time ko. Hanggang may time ako, magbibigay ako sa Kanya. Yun, yun yung ginawa kong debosyon sa iba. Kasi yung perspective natin, pag yung parang ano, sabi ko nga kanina sa klase, yung parang if yung ating perspective na may nakatingin sa ating camera, na pag lights, camera, action, o tumulong tayo kasi may camera na tumu- no, eh, nakatapat sa atin. O pagkatapos nun, wala na. I met this, uh, sumalangit naman yung kaluluwa niya. No? I know he's, uh, he's in peace now. Uh, isang branch president nun. Sabi niya sa akin, siguro I was blessed na um, nakasama and the same time naka, nakabigay sa akin ng mga inspirasyon yung mga leaders na to. Sabi niya sa akin, yung taong pumupunta sa'yo, humingi ng tulong, humingi ng tulong yun.
The reason nga na pumunta sa iyo kasi humingi siya ng tulong. Ang kailangan natin gawin is tulungan natin. Yun ang sabi sa akin. Hindi pa ako branch president noon, kakauwi ko lang sa mission. No, tapos struggle pa that time. Ibig sabihin noon na tulungan natin in possible ways. Hindi naman humingi sa atin yung isang tao ng alak, pangsugal, droga. Humingi silang tulong sa buhay niya kasi nahihirapan siya. Diba? Para yun sa kakaunlad. Isipin na lang natin kung tayo nga si Jesucristo, kung tayo yun, ano kayang gagawin ng ating Panginoon pag humingi sa kanya yung, yung isang tao, diba? Tinutulungan niya in all means, kahit pagod na siya, tumutulong pa rin siya kasi mahal niya yung tao. Yun ang pupunta dito. The reason why naglilingkod tayo kasi mahal natin yung mga taong yun. The reason why si, yung ating Panginoong Jesucristo naglilingkod siya kasi mahal niya ang sanlibutan. Tayo yun. Kaya napakaganda na isipin at remind tayo na yung paglilingkod is divine siya. Pag sinabi natin sa pulpit, mag-talk tayo na mahal ko kayo, dapat ipakita natin in action kasi yung love is action word siya. Alam niyo mga kapatid, ako yung tao na hindi ako mahilig talaga sa artificial. I mean, artificial members. No? Alam yun? Yung bang the way magsalita ang ganda-ganda pero in reality. Kasi nasasaktan ako pag nakikita ko yung mga mga kapatid ko na nahihirapan. Pag sabi kong kapatid ha, yung mga yung mga miyembro ng simbahan. Bang masabi ko sa sarili ko if maka, ma, if may maitulong ako. And the only thing na pwede ko maitulong sa kanila is makikinig. Yung time at yung uh, pagkakataon na malaman ko yung mga mga kahinaan nila, yung mga hinaing nila. Dito makita natin na ang sukatan ng pagiging tunay na Kristiyano ay hindi sa dami ng alam natin o sa laki ng posisyon natin, kundi kung paano tayo handang maglingkod sa Diyos at sa kapwa. Minsan may mga, may mga tao may sasakyan, laki ng bahay, magandang trabaho, yung pera nila hundred thousand, sabi nila two hundred thousand, mabibili nila anong gusto nila. Pero in the end, hindi nararamdaman yung mga problema ng mga mahihirap na tao, yung mga ultimong tao. Andun na sila sa comfort zone nila. Nasabi nila, burden yung paglilingkod. Kasi may trabaho sila, whatever. Sabi ko nga, if God, kung makapangyarihan ka, kunin mo nga yung, <laughs> di ba? Kunin mo yung meron sila para maramdaman nila na bakit sila nito nabubuhay sa mundo. Para tulungan yung mga mahihina. Kasi malakas sila eh. Di ba? Hindi lang yun sa pagiging Kristyano, hindi lang yun sa posisyon natin. Kung magaling tayo magsalita or matalino tayo. Kasi pag kukunin ng Panginoon to, mamamatay naman tayo lahat eh. Pero maiiwan yung mga magandang gawa natin. Napakasarap pag sabihin na, ay, si brother ganito. Oo, nalala ko noon, tinulungan ako niyan.
Mabuting tao yun, di ba? Maganda na pakinggan yung mga ganun. Na kahit na tanda ka na, still andun pa rin sa puso nila yung paglilingkod mo na walang halong personal na interest o kaplastikan. Talagang tunay. No, ito yung, hindi ko po nire-remind lang kayo, lahat tayo, but nire-remind ko yung sarili ko na this Sunday, kailangan ko matutunan yung salitang tunay na Kristiyano at paglilingkod. Kapag tumutulong tayo sa kapwa na walang hinihintay na kapalit, kapag ginagamit natin ang ating talento para palakasin ang simbahan at itaas ang mga nangihina, iyon ang tunay na paglilingkod. Hindi po ba? Yung talento natin, yung time natin, yung effort natin, gamitin natin yun sa Panginoon. Huwag lang sa um, pagiging napakatamis natin magsalita, but in the end, no, lumalayo tayo, tumatakbo tayo sa responsibilidad. Katulad ni na Abraham na nagtiwala at sumunod, ni Moises na nanguna sa Israel sa kabila ng panganib, at higit sa lahat ng ating Panginoong Jesucristo na nag-alay ng kanyang sarili. Ngayon, sa modernong mundo, ang paglilingkod ay hindi lang nangungulugang malalaking gawain. Minsan ito ay simpleng pagkupkop sa nangangailangan, pakikinig sa may mga problema, o pagbibigay ng oras sa pamilya. Nalala ko noon, uh, may, may membro na mahirap na kailangan ng tulong. Tapos nagkaka- nagkaroon sila ng meeting, sa, in that time, nagkaroon ng meeting sa district mismo, sa mga ibang mga leaders. Di ako naka-attend. Pero para sa akin, ano ba yung mahalaga? Yung maglingkod ka o umattend ng meeting. Kasi yung meeting, pwede na naman niyang i, i ang tawag doon? Um, pwede naman na humingi ka na ng, ng notes, di ba? Pero yung paglilingkod, ito yung divine. No? Ano yung mas maganda? Ano gusto yung Panginoon? Na maglingkod tayo ng tapat? Or para lang na kung sa ano patrabaho, ma-promote tayo. Kasi sa simbahan, wala namang promotion eh. Ito yung calling. No? Ibig sabihin ng calling, di dapat natin ipagmalaki, ipagmayabang. Kasi may ka- kaakibat to na responsibilidad. Hindi siya parang uh, trophy, no? O para ipagyabang natin sa ating mga batch, no? Ito ay isang oportunidad na makapaglingkod tayo. Ang mahalaga, ginagawa natin ito dahil mahal natin ang Diyos at sinusunod natin ang halimbawa ni Kristo. Mga kapatid, alam ko na kapag nagsisilbi tayo ng tapat, magiging mas malapit tayo sa ating Ama sa Langit. Ang ating pananampalataya ay mas tumitibay at tayo mismo ay magiging kasangkapan niya para magdala ng liwanag sa iba.
Totoo ang kanyang pangako na ang sinumang magpakababa ay itataas. Na ating mababasa sa Matthew chapter twenty-three verse twelve. Sa paglilingkod, doon natin matatagpuan ang tunay na kagalakan bilang Kristiyano. So mga kapatid, maraming salamat sa pagsama ngayon. Napakaganda. Eh, no? Kung makita nyo sa picture, yung uh, illustration dito, yung isang bishop, andun siya sa bundok. No? Kasi kasama niya yung ating Panginoong Jesucristo. Bumibisita siya sa mga maralita, mga mahihirap. Bakit sa bundok? Bakit yung illustration ko dito sa bundok? Kasi di ba, if tunay ka, maglakad ka. Maglakad tayo at maglingkod sa mga hindi pa naaabot ng uh, mensahe ng Panginoon. Pakita natin, no, na naglilingkod tayo sa Kanya. Hindi yung mga mga dignitaries, doon tayo nakikipag-usap, no, para sa promotion. No, kung nandito yung Panginoon, papagalitan tayo ng, ng gusto, di ba? So kailangan na isabuhay natin yung paglilingkod. Mas mas maganda pakinggan na less talk, more work. Di ba? Maliban sa akin kasi nagbabahagi ako dito, no? Ako'y nagpapasalamat na binigyan ako ng uh, Panginoon ng mga paglingkod doon. Alam nyo ba, sa, noon sabi ko sa sarili ko, you will be called once. Pag tinawag ka na twice, ano na yon, parang opportunity na yung binigay sa'yo. Kaya sabi ko, nang after ng mission ko, may mga panahon na, na napapanaginipan ko na nagsiserve ako uli sa mission. Umiyak ako doon sa panaginip ko. Kasi alam ko panaginip lang yun. Diba? Nakasuot ako ng neck, uh, nakasuot ako ng uh, name tag. Tapos naglalakad akong ganun. Sabi ko, ala, andito ako sa mission. Sabi kong ganun. Sa field, nagtuturo. Habang nagtuturo ako sa mga tao, investigator, parang bumabalik ako sa senses na panaginip lang to. Tapos tinitingnan ako ng companion ko sa dream na yan. Tapos umiyak ako. Tapos sabi sa akin, bakit ka umiiyak? Sabi ko, dahil alam ko panaginip lang to. Tapos after nun, magigising na ako in the middle of the night or sa mga two o'clock or three o'clock in the morning. Tapos iyak ako. Kasi hindi ko na pwedeng ibalik ang mission. Kung sabi ko, in that young age, no, hindi naman ako perfecto sa mission, sabi ko, if I could go, go back time, mas siguro mas dublihin ko pa, triplilin ko pa yung paglilingkod sa Panginoon. Nang naging ano ako, nang tinawag ako na maging uh, clerk, district clerk, talagang, talagang binubuhos-buhos ko na kasi hindi ako pwedeng tawagin twice. Nang tinawag ako ng walong taon na first counselor sa district presidency, hindi lang ako yung tipong tumatayo during conference para na ma, anong tawag nila doon? Yung parang ma-impress yung mga uh, leader sa taas para tawagin ka pa sa mas mataas na calling. Wala akong pakialam. Yung para sa akin, mapaglingkod ako sapat na. Kasi po, ako po'y convert. Hindi pa ako born in the covenant. No? Uh, it's a long story to explain kung paano ko nakilala yung Diyos. Pero nakilala ko siya during my darkness hours. No, sa pamilya namin. Uh, yung paghihiwalay ng parents ko. So, talagang bata pa. Uh, I, I seek to serve the church. Uh, hindi ko na mention yung ano, ano yung religion ko before. No, kaya gusto ko maglingkod, no, bilang uh, uh, leader din. No? Hindi man leader, siguro tagapaglingkod sa dati kong relihiyon before ako pumunta dito. Kaya naniniwala ako yung paglilingkod sa Diyos, tayong opportunity, tayong magiging regalo sa iba na maramdaman nila yung pagmamahal ng Diyos pamamagitan natin. Yung walong taon po noon, nakamotor pa ako noon ha. Yung motor ko hindi pa durable. Yung alal, yung kasi dito sa amin malalayo eh. Libot ko po yon every week. No, not sugar coating. Kasi alam ko hindi na ako tatawagin uli sa ganong posisyon o sa ganong calling. No, my apology. After po nun, tinawag akong two years na branch president. No, from first counselor, sinabihan po ako na mag-train sa isang branch ng mga leaders. So nag-train po ako doon, dalawang taon. Naglingkod talaga ako. Kahit mahirap, kahit na uh, pinagsasabihan ka ng hindi maganda ng mga iba, no, dahil uh, hindi, hindi nila gusto or hindi ma hindi mo na ibigay yung gusto nila, but still yung paglilingkod, pagmamahal sa kanila, andun yun eh. Kasi alam ko yung paglilingkod, isa yung, ito, yung, ito yung isang blessing. Hindi tayo pwedeng tawagin twice. No? Eh ngayon, uh, ako po yung naglilingkod na lang as, uh, hindi naman lang. Ako yung naglilingkod bilang, um, kami ng wife ko, as couple missionary sa family uh, relationships. Hindi ganun ka, ka trabaho yung ginagawa namin. But still, talagang binibigyan ko ng pagkakataon na makapagbahagi ng mensahe ko, yung karanasan ko noon. Hindi ako ganito ka, masabi ba na yung bang may paninindigan, the way ako magsalita, kung hindi ko naranasan, hindi ko nakita, no, hindi ko alam yung mga hirap at ay yung mga natutunan ko sa buhay. No, napakaganda na pag nakikita mo yung mga yung mga maralita, yung mga mahirap, nasabi mo sa sarili mo, parang um, ang hirap ko kasi ganito yung sitwasyon ko. Pag pumunta ka sa mga kapatid mo, mga brothers and sisters, or mga hindi pa miyembro ng simbahan, pag nakikita mo yung bahay nila sa bundok, yung pagpasok mo, andun yung kusina, andun yung tulugan, di ba? Wala pa silang C R. Makita mo paano sila makapag-survive. Yung mga damit nila sa sako lang, di ba? Yung pagsimpleng pagdala mo ng pagkain sa kanila, tuwang-tuwa na sila. Yung tinapay na worth ten pesos na bibigay mo sa mga anak, talagang pinag-aagawan, tuwang-tuwa na. No? Pag sa amin dito sa syudad, dapat skyflakes, <laughs> di ba? Dapat ganito, dapat may brand yung tinapay. Pero sa kanila, tuwang-tuwa na sila. Dito ko natutunan at naramdaman Na kapag tumutulong ka sa iba, nakikita mo may mas mahirap pa, mas may mahirap pa pala na sitwasyon sa'yo. At dito natutunan ko yung blessing na mga mag- maglingkod is regalo ng Diyos para maramdaman natin kung paano tumulong sa anumang paraan. Paano lumabas sa ating comfort zone. Itong sinasabi nating pagmamahal. Mahal ko kayo, my dear brothers and sisters. Gusto natin ipakita. Totoo ba? Yung sabi nga ng Panginoon, pag yung tao nagsabi sa'yo na samahan mo siya sa ilang kilometro, and not particular sa scriptures, ano, pero naalala ko to, samahan mo siya ng ilang pang mga milya. Pag humingi siya sa'yo ng isang part ng damit mo, ibigay mo na pati yung ibang part. No? Ibig sabihin ng Panginoon doon na kung magtulong ka, hindi lang yung parang may limit ba? Pag tumulong ka, tumulong ka ng todo-todo. Kasi yung Diyos sa'yo, tumutulong naman ng todo-todo eh. Di po ba? So my dear brothers and sisters, maraming salamat sa pagsama itong araw ng linggo. Actually, I am, uh, I am enthusiast. Tama ba yung term na yun? Na makapag-share. I was inspired kasi gusto ko ring i-remind yung sarili ko habang nagsishare ako sa inyo. Binabalik ko yung mga salita sa sarili ko na bakit tayo nabubuhay sa mundo? Hindi lang tayo nabubuhay para sa sarili lang natin. Nabubuhay tayo sa iba. No? And um, bahagi natin kung ano yung pwede nating ibahagi. Kasi yung Diyos tumitingin sa atin. Diba? Maganda balang araw pag humarap tayo sa Kanya, may mukha tayong iharap. Hindi yung pag humarap tayo sa Kanya, nak- nakatago tayo. Kasi yung lahat palang ginagawa niya sa mundo, pang ano lang yun, pang showbiz lang yun. Pelikula lang pala yun. Kasi pwede nating itago yung ating mga intensyon sa ibang tao. Pero hindi natin pwedeng itago yun sa Diyos. Alam niya yung lahat. Simula sa dulo ng buhok natin hanggang sa intuturo sa paa natin, alam niya. Alam niya yung anong nasa puso natin. Alam niya yung desire, yung uh, mithiin ng puso natin. Alam niya. At alam ko, my dear brothers and sisters, nagpatotoo ako na hindi, hindi natin, hindi tayo pwedeng tawagin sa isang calling, tawagin pa tayo uli. We will be called once or twice, yun lang yun. Lubos-lubusin na natin yung paglilingkod. At hindi natin kayang mabuhay mag-isa lang tayo. Kailangan natin ng bawat isa. Mahirap man, mayaman, pantay-pantay tayo sa ating Panginoong Jesucristo. And I know these things to be true. And I leave this in the name of Jesus Christ. Amen.